Mga idol, yan. Dahil birthday ni Tita Marcel Katalig, yan. Ipaprank natin sa ngayon. Alam mo na kung inisip ko, bibili tayo na ng pig So, bibili tayo kay ate kay pig steak.
Another one.
So, ito, bibili tayo dito, mga kaidol, oh. So, yan. Gugulatin ko kayo mamaya. Tignan natin kung sinong sisigaw mamaya ng malakas. So, mga kaidol, abang dahil birthday ni Tita Maricel Katalig, eh, follow niyo na rin sa Facebook page niya. Yan, so ito, bibili tayo mga pang-prank natin. So mga kaidol, abangan niyo ito. Nagluluto yung may birthday. Happy birthday, Tita Maricel. Ano, idol, dyan luto mo? Yan, follow niyo si Maricel Katalig Vlog. Yan. Titignan natin yung mga laluto niya kung ano lulutuin niya. Ayan, oh. Ah, nagsasaing pa. Bakit, ano plano mo, tita?
Magpipinak tayo.
Ay,
Magpipinak tayo.
Ay, magpipinak na naman tayo. Gagawa naman tayo swimming pool.
Yes.
Yan.
Sana all.
Cameraman ko, yan, oh. Lalamo na naman, oh. Ano masasabi mo? Ang balak ni mama mo lang pinak daw tayo. Ano masabi mo? <laughs> Ayan, si Tita. Ayan yung birthday po. Happy birthday, ayan. Siyempre ito si Tita Ems. Tita Ems. Eh, itong niluto niya.
Wow.
Wow, Sarap.
Wow.
Yan. Ito ang apo ng ni Tita Marcel. Ay, kain na naman.
Ha?
Yan, kumakain.
Alin?
Yan, may pang spaghetti. Yan. Follow niyo to si Tita Marcelo. Yun. Oh my God! Si birthday mo naman eh. Hindi na kailangan mo papaganda pa. Yan oh.
Ha?
Tita Ems, may aso! Ay, Tita Ems, may aso! Dali! Yes! Dali! Yes! Dali! Yes! Yes! Ay, Tita, may aso! Dali! Ay, Tita, may aso! Dali! Ay, Tita, may aso! Dali! May ahas! May ahas! Uy, may ahas, Tita Ems! Oh, ito pa, dali! May kobra, dali! Ano? Yan oh, may alupong! Dali, may alupong! May alupong! <laughs> Tita Marcel, grabe king talo ni. <laughs> Oh, Tita. <laughs> Na-prank, na-prank sila. <laughs> Tita Ems naman, Tita Ems, oh. <laughs> Pati pusa, talon din eh. Yun. Sila yan, oh, yan. <laughs> Ahas daw. Yan, oh. <laughs> Ahas daw. Hindi nila alam, mga ka-idol, peke lang to. Ayan, oh, no, hindi alam, peke lang yung ahas. Nabili ko yan, oh. Eh? <laughs> Na-prank yung may birthday, oh. <laughs> Mga idol, magdalo muna tayo. Hugas para mabilis yung ano, proseso.
Nice!
Dito, dito, dito yung hugas tayo kasi para mabilis yung pa-swimming natin. Ayan, okay, hugas-hugas na tayo, mga idol. Ayan, malinis na. Hugas-hugas muna. Ayan, mga idol.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kakain na naman tayo. Ayan, cameraman.
Wow!
Liligpit ng aming ano, papunta namin sa resort naman ni Pongde. Yan, Tita Marcel, ano masabi mo? Yan, happy birthday!
Thank you. Thank you.
Ayan, alis na kami, mga ka-idol. Kami. Yan, yung may birthday, oh. Ayan, alis na kami. Yung may birthday. <laughs> So, itong dala namin yung pagkain namin, mga ka-idol. So, tara, let's go. Stranded kami. Ano masabi mo, Papangit eh? Stranded kami. Ano masabi mo, Papangit eh?
Eh, napakaganda ng ano.
Oo, mag-swimming naman tayo ulit.
Tanawin dito.
Ayan.
Sa may Candaba, napakaganda po.
Na-traffic kami, na-traffic.
Napakaganda po.
Na-traffic kami, na-traffic. Yan, ay, yung may birthday ka lang. Ano masabi mo, tita, dahil na-traffic tayo?
Oo nga eh, traffic nga eh, traffic.
<laughs> Ayun, nag-stranded kami. Yun, baha na naman dito. Si nanay, oh. Ito yung anak ko, yan. Ko, yan.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Marcel!
Run.
Yan, binaba kami. Yun. Eh. Tabi na, tabi, tabi. Ayun, kainan na. Ayan. Ang baon namin. Yan, kami. Anak ko. Yun, nakain na kami. Yan, itong pagkain namin. Yan. Ayan, may birthday.
Kain na kami.
Babasa.
Ayan. Parang hindi. Pare, ano masabi mo?
Masarap. Happy birthday sa may birthday.
<laughs> Ikaw, Tita Marcel, yung may birthday.
Happy birthday to me.
Yung may birthday.
Happy birthday to me.
To me, oh.
Maaaring hindi niyo na ako namumukhaan.
Birthday.
Hey.
Birthday.
Hey. Uy, may aso, may aso, may alupong! May alupong! Yan o! May alupong! Yan o! May alupong! Makain na, kakain na, may birthday girl, oh.
Yummy!
Yun, oh. So, yan, kakain na kami, mga ka-idol. Parang Justin ko.
Ulol, gago, tarantado.
Para wala tayong problema. Anong problema?
Yan. Kain muna kami, mga ka-idol. Iyon o, iyon o. Uy. Yan. Na si nanay. Nay! Uy! Oh, kain na eh. Uy! Oh, kain na eh. <laughs> Happy birthday to you. Iya, iya. Kain tayo.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!